Grabe itong mga alaga akong crayfish. Di ko alam kung ano to, kung pato o crayfish eh. Pati ba naman kanin, kinakain na. Ayun guys, pakain tayo ng kanin dito sa mga alaga kong crayfish. Kasi ito yung mga, actually tutong to, yung mga hindi matanggal sa kaldero, ayan. So binasa ko para matanggal siya. Ngayon, papakain natin sa alaga natin yan. Ayan. Di ba ang hirap daw mag-alaga ng crayfish? Di daw nila alam kung anong papakain nila. Oh. Wala ba kayong tutong na mga sobra-sobra? Guys, ito hindi pa panis ha. Baka naman isipin nyo kahit anong kanin na lang. So yung hindi pa panis ang ibigay nyo. Sakto lang ibigay nyo. Kung alam nyo mauubos, yun ang pakain nyo. Kung alam nyo hindi mauubos, huwag kayo magpakain ng sobra. So ganun lang naman yan. Oh, ayan oh. Labasan na sila sa lungga nila. Kaya mga lods, kumakain ng kanin yan, yung crayfish. Huwag kayong maselan sa pag-aalaga nito. Kung ano lang yung available na pwedeng ipakain, ipakain nyo. Oh, kagaya niyan, may mga tira-tira pa dyang ulo ng isda, mga bituka, mga hasang, kasama na yan dyan lahat. So ayan oh, kita nyo yan. Yan yung mga natira sa piraso ng isda na pinakain natin yung isang araw. So ngayon naman, pakain tayo ng kanin. So kanin naman kasi walang-wala na tayong pambili ng pagkain. Alam nyo naman, napakahirap ng buhay. Kung pati ba naman yung pagkain nila, poproblemahin pa natin. Pakainin natin ng kanin, ganun lang. Ganun kasimple. So yung iba medyo nahihiya pa. So babalikan ko yan maya maya. So yan, pagbalik natin, kunti na lang yung kanin. So baka naman sabihin nyo, pinulot ko pa yan. So ang hirap ng pulutin yan mga lods. So magdamag, kakain pa rin yung mga yan. Ayan, may mga nanginginain pa rin crayfish natin dyan. Ayan. So kung gusto nyo magpakain ng kanin, goods na goods yan. Siguraduhin nyo lang maganda filtration nyo. Kagaya sa atin, gumagamit tayo ng submersible pump para paakyat ng filtration natin dun sa water sump natin at mas maging okay yung water filtration natin dito. Kita nyo naman yung aeration natin dyan, oh. Baka nagtataka pa kayo kung hindi lumilinis yung tubig natin at bakit ganyan kalinaw. Gabi pa to mga lods ha. Oh, ayan, gabi. Nag-ilaw lang ako dito pero maliwanag pa rin naman. Oh, yan.
Lang. So another tips na naman yung binigay natin sa mga gustong matuto ng crayfish farming. Pwede po kayong mag-comment dito. At syempre, kung bago ka lang sa channel natin, paki-subscribe nyo na po yung channel ko para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga videos tungkol sa pag-aalaga ng mga crayfish dito sa ating top yard. So yun lang, maraming salamat and happy crayfish farming po sa lahat.